Mingming. Ah, ito yung aking pamangkin, oh. Oh. Love na love niya si Mingming, eh, oh. Nakita lang ako ni Mingming, eh, oh. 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 O, ganyan ang paghimas. Kaya wag niyong aawayin ng pusa, ganyan, oh. Oh, himasin mo, dali. Oh. Oh. Himasin mo yung pusa, oh. Ganun, eh.
Di na siya marunong maghilot.
Ha?
Di na siya marunong.
Hindi, naghilot nga kahapon sa akin yan, eh.
Ilan yung napili mo lang? Nag-ipon ako ng ganito. Makita nga, bilangin ko lang. Cat, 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 cat.
Siyan ay si Mingming. Sa mo, Mingming.
Ming. Ming. I not cute. What's going to do? I don't see. Five, five. Also. 5 na thousand. Ito. Nag-ipon po ako ng ganito tsaka ganito.
Oh, bakit?
Kasi po may gagamitin.
Awas ka na ba, Toy? Awas, Awas ka na?
Pangaralin ko po. Opo.
Awas ka na? Mingming, gutom ka ba uli? Ha? O, mamaya kita papakainin.